What's up mga gar, no? Welcome back to my YouTube channel. And naimbitahan tayong tumagay-tagay. Pero look! Puta, pulutan nila is...
Puto.
Hindi!
Bana- banana Q.
Hindi!
<laughs> Banana
Kutsinta nga yan.
Kutsinta!
kutsinta.
Puto nga tawag na.
Kutsinta mga gar. Yak!
Banana Banana kutsinta.
Kadiri-diri. So, ang gagawin natin is bibigyan natin sila ng masarap na pulutan for today's video mga gar. So gusto nyo ba yan? Tara, let's go! Ito mga gar, no? As you can see kanina, wala tayong pulutan. Eh, dumayo sila. Hindi naman natin sila inimbitahan. Pero nandito na sila eh. So, gawa natin sila ng pulutan. Tara, let's go! So, ito mga gar, no? Maghihiwa tayo ng luya para sa ating kilaw. Kasi kilawin tayo for today's video. Pang pulutan. Alright. Next mga gar is pipigaan natin ang kalamansi. Mga gar is lalagay na natin ang ating moby. Dahil kinilaw na moby to mga gar. Ayan. Ito mga gar, no, ilalagay na natin ang ating sibuyas. Next natin ilalagay mga gar kasi kilawin nga. Lalagyan na natin siya ng suka. Alright. So lalagyan natin siya mga gar ng paminta. Alright. Then haluin na natin mga gar. Gar, no, last step natin ilalagay is siling haba para dito sa ating kilawin. At ready ready na to mga gar. Sheesh! Napakaangas! Hey! At eto na ang aming pulutan. Ang kinilaw na moby. Sheesh! Napakaangas! Hey! So ito mga gar, no? Pulutan na namin is kinilaw na moby. Sheesh! Napakaangas! Hey! So titikman ni Paring Herms. Kasi para may resibo tayo, nagkaatikiman tayo mga gar. For today's video.
Ayan, babae na babae.
Ayan. Tinikman na mga gar. So ito, titikman ni Paring Nunoy. Paring Noy.
Tama na yung
Lahat na yan, lahat na yan. Nakakapad ako.
Mm. Putang ina, panis kayo. Sasabihin nyo, waste of food, fuck you. <laughs>
Masarap, masarap na.
Walang pala yun.
Pasa natin kay Paring Komang. Teka lang. So ito ha, hawak ko. Ipapasa natin kay Paring Komang. Paring Komang.
Oh, yung ba ito?
Grabe, sarap.
Wala pa nga eh. Scripted ka.
Tingin pa lang, sarap na. Ah, lagyan mo naman ito. Oh. Hindi lang. Teka lang, pre, oh. Tama na yung pre, huwag kinakamay mo na kanina. Mas kadiri pa yung kamay mo, pare.
Oh.
Kaya pre, may suka. May suka, may suka. Ano, tapos ang hang na ano?
Oh, di ba mga gar? Hindi lang ako tumitikim na mga ginagawa ko mga gar.
Sarap.
So, this one is our pulutan. Ayan. So, shout out sa lahat ng mga tropa.
Okay, ina mo.
Ayan. Peace out. Hindi, pwera biro mga gar. Gumastos na ako ng apat na case. <laughs> Para tikman lang ito mga gar. <laughs> So, bye-bye. Peace out. <laughs>